May loan ka ba sa Gcash pero nawala o nanakaw ang phone at SIM card mo? So anong dapat natin gawin? At sa dulo naman ng video, ipapaliwanag ko din kung ano ang mangyayari kapag nag-overdue na ang inyong loan at mga paraan para maibsan ang inyong pangamba. Di natin maiiwasan na mawala o nanakaw ang inyong phone kasama ang SIM card na ginagamit mo sa Gcash. Nakakabilisa yan dahil pwedeng number 1, gamitin ito sa pang-scam. Number 2, limasin lahat ng pera mo sa wallet. Number 3, pwede silang mag-loan at ikaw ang magbabayad. At number 4, pwede rin silang mag-order sa Lazada at Shopee. So libreng shopping yan ano, para sa kanila. At ang pinakamasaklap nito ay magagamit pa nila ang ibang account mo katulad ng Facebook upang manghingi ng pera sa mga friends mo. So akala nila ikaw yun, pero isa pala siyang scammer. May video na rin tayo kung sakaling nagkaroon kayo ng ganitong problema at nahack ang inyong Gcash account. So ano mga dapat yung gawin? Lalagay ko ang link sa description para i-click nyo at mapanood nyo. So tuloy tayo. Paano natin marirecover ang Gcash account na walang phone? Siyempre, nasira, nawala. Okay? So, ang gagawin natin ay, of course, manghihiram tayo ng phone. So, sa ibang phone natin yan gagawin. Marami na nagtatanong dito, no? Nawala na nga yung phone, nasira na nga yung phone, paano pa raw nilang matatawagan? So, <laughs> ganyan po ang gagawin natin. Manghihiram po tayo ng phone. So, number 1, meron tayong tatlong paraan para makontak natin ang Gcash. So, number 1, message natin ang Gcash support. Number 2, pwede natin i-chat o i-message sa gcash help o kay Gigi, pwede rin po yan. At number 3, pwede rin natin tawagan ang Globe sa number na yan. Okay, so yung tatlong paraan na yan, I'm sure isa dyan ay magagawa nyo. So, unang-una nyo dapat gawin ay i-report loss to Gcash. Importante po yan at sa dulo ng video, ipapaliwanag ko kung bakit. So, i-report nyo agad ang inyong nawawalang phone at SIM gamit ang gcash help o mag-chat kay Gigi. So, punta tayo ng help. Pagkatapos ay i-click natin ang chat with Gigi. Yan, yung nasa ilalim. Yan, chat with Gigi. And then dito, pwede na tayong mag-enter ng ating message. So, pwede mong i-type ang I lost the SIM card o kaya phone at sagutin nyo lang ang lahat ng mga tatanong ni Gcash. At pwede mo na rin i-chat ang iyong request, number 1, katulad ng lost SIM card o kaya ay ipablock mo na ang iyong account. Okay, pwede na pong diretso yan. At mamaya meron pa rin tayong isang last and final alternative.
Dito para malaman nyo lang kung ano yung mga dapat nyo gawin. Okay? So click here to report lost SIM card. Okay, so kung gusto nyo i-report, i-click nyo lang yan. Kulay blue na yan at diretso na kayo sa report lost SIM card. Diretso na po yan kay Gcash na nawawala ang inyong phone at SIM card. And then, check nyo ang inyong email. Number 1, submit Gcash request to prove your identity. At number 2, save mo ang ticket number na ibibigay sa iyo ni Gcash para pag-reactivate mo ng account. So, para yan sa susunod na step na gagawin nyo. Okay? Kailangan po ng ticket number. So, pwede din kayo mag-request ng transfer ng laman ng wallet sa bagong number. Okay? Basahin nyo lang po yung mga instructions ng Gcash kung paano gagawin at ituturo ko rin sa inyo yan. So, kung di nyo pa rin mag-gets at medyo nalilito kayo, pwede kayo mag-message ng diretso, I want to talk to an agent. Para diretso na kayo sasagot sa real person. Hindi na po yan AI. Okay? Totoong tao na po ang kausap nyo. So, ibigay nyo lang ang inyong mga request at issue. So, katulad na nasabi ko kanina, get the ticket number. Siguraduhin na mayroon kayong ticket number. Dahil kakailanganin nyo ito kapag nagpa-unblock na kayo ng inyong account later. Number 2, gagawin natin, report lost SIM card sa inyong telecom provider. Yung SIM card nyo po, kung Globe siya o Smart, so i-report nyo agad ang nawawalang SIM card para maiwasan ang pang-scam at mga charges. Ibig sabihin, ipapa-stop nyo at magre-request kayo ng bago kung gusto nyo bagong SIM card na kapareho ng number. Number 3, regain access to your Gcash account. Kapag nakakuha na kayo ng bagong SIM na kapareho ng number ng nawala, ay pwede nyo na uling gamitin ito sa inyong Gcash. So, paano naman ang laman o yung pera ng inyong Gcash wallet? Kung kailangan nyong i-transfer ang laman ng inyong wallet at iba pang mga services mula sa lumang account, tumawag muli sa Gcash Help o kay Gigi kamukha nung pinaliwanag natin kanina. Pero ang magbabago lang ay ang ating request. So ngayon, how do I transfer money and services from my old Gcash account to new number o to new one? Okay? So, doon lang po siya nagbabago-bago kung ano yung inyong issue. Mayroon na rin tayong video kung paano mag-request ng transfer mula sa old account papuntang new account. Okay? So, ibig sabihin, sa lumang number, papunta sa bagong number. Okay? Lalagay ko rin po ang link dyan sa description para pwede nyo mapanood anytime. So, ano na ang responsibilidad mo kapag nawala ang SIM at di mo na mabayaran ang iyong loan? Unang-una, ang Gcash ay patuloy na magpapadala sa iyo ng mga reminders sa iyong phone o sa email, kaya mahalagang i-update ang Gcash kapag ka nawala ang inyong SIM card.
Number 1, tandaan nyo po ito ha, hindi po valid reason ang nawala o nanakaw ang SIM. At ito po ay pasok sa batas na ignorance of the law excuses no one. Okay, so ibig sabihin, kailangan alam nyo po ang mga rules and regulations. Number 2, ang lender po ay patuloy na magpapadala o magdadagdag ng mga fees at palaki ng palaki ang inyong interest nang hindi nyo alam kasi wala nga kayong contact sa kanila. So kapag wala na reply mula sa inyo, pwede pong ipa-escalate ng lender ang paniningil sa inyo katulad ng puntahan kayo sa bahay o ipasa ang kaso sa mga law firm. Abogado na po ang inyong makakausap. So ano mga dapat nyong gawin upang mabayaran ang inyong loan? So number 1, dapat makipag-usap sa Gcash na nawala o nanakaw ang inyong SIM upang mabigyan kayo ng alternative na solusyon. Number 2, huwag kayong matakot dahil pwede sa Gcash ang pagbayad ng konti-konti kaysa sa hindi kayo nagbabayad. Okay? Okay lang po sa kanila yan. At least nakikipag-coordinate kayo at nagbabayad kayo na hindi nyo talaga intensyon na takasan ng inyong responsibilidad. At number 3, karapatan nyo rin ang data privacy rights at consumer protection law ayon sa batas. Tandaan nyo po yan, ha? So, ano-ano pa ang mga importanteng bagay na dapat nyo bigyan ng konsiderasyon? Ang GLoan deduction. Kung may loan at overdue na, ang Gcash ay matik na babawasin ang overdue amount sa inyong wallet. Susunod, kailangan naman na Notarize Affidavit of loss kung sakaling ang inyong old number ay hindi fully verified. So, bago nyo po maipatransfer yan sa bagong account, kailangan nyo ng Notarize Affidavit of loss. Para sa mga new account verification naman, pwede rin mag-create ng bagong Gcash account gamit ang bagong number. Yan po yung pinaliwanag ko kanina na meron na tayong video. Ang ibig sabihin, ibang number ang gagamitin mo pero dapat fully verified para ma-transfer mo ang iyong lumang account papunta sa bagong number. Okay, so hanggang dito na lamang po at sana ay nakatulong muli kami sa inyo. Huwag niyo lang po kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong videos. Mula po sa Promog TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.